R M N Network News.
At sunog sumiklab sa mga kabahayan malapit sa sementeryo sa Pagadian City. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Mar Alawan ng R M N Pagadian.
R M N Live Report.
Nabulabog ang mga taong magtitirik sana ng kandila sa nitso ng kanilang mga mahal sa buhay nang biglang sumiklab ang sunog malapit sa sementeryo sa Purok Lanzones sa may barangay Tuburan, lungsod ng Pagadian, bandang alas nuwebe ng umaga, October thirty-one, twenty twenty-five. Batay sa ulat ng City Disaster Risk Reduction and Management Office na apat na pamamahay ang ganap na nasunog at tatlong pamamahay naman ang bahagyang napinsala. Nagsimula umano ang apoy sa pamamahay ni Ibarli Baldo at mabilis itong kumalat sa mga katabing pamamahay na pagmamayari nila ni Roger Dahaw at Joy Dahaw at sa mga katabing bahay sa likurang bahagi. Agad naman itong nirespondihan ng mga personahe ng Bureau of Fire Protection Pagadian na nakastandby sana sa command post sa loob ng sementeryo at sa dalawa pang fire trucks mula sa Pagadian City Central Fire Station at Tiguma Fire Substation. Nakontrol ang apoy bandang alas nuwebe trenta ng umaga at idineklarang fire out bandang alas diyes singko ng umaga. Wala namang natalang casualty sa naturang pangyayari at inassess na ng City Social Welfare and Development Office ang mga nabiktimang pamilya upang mabigyan ng agarang tulong. Habang sa ngayon patuloy naman na nagsasagawa ng investigasyon ang Bureau of Fire Protection Pagadian upang matukoy ang pinagmulan ng sunog. Kasama mo sa R M N D X P R at I F M Pagadian, Radyoman Mar Alawan, Tatak R M N.
Alaala twenty twenty-five R M N News Special Coverage.